First performance task in E P P. Submitted by April G. Anseda, Grade five Newton. Mga gawaing bahay. Sa paggising ko sa umaga ay inaayos ko po ang aking pinagtulugan. Tinitiklop ko po ang aking kumot at inaayos ko po ang aking mga unan. Kapag kakain po kami ay hinahanda ko po ang mga plato, baso, kutsara at tinidor. At pagkatapos namin po kumain ay iniligpit ko po ang aming mga pinagkainan. Tumutulong po ako maghugas ng mga baso, kutsara, tinidor at mga plato. Pagkatapos ay inilalagay ko po sa tamang lagayan. Tumutulong din po ako maglinis at magwalis ng aming bahay. Pagkatapos kong tumulong sa gawaing bahay ay tinatapos ko po ang aking mga takdang aralin. Maraming salamat po!